Guys, welcome to my vlog for today's video, guys. Meron mang bagong parcel. Ito ay ireregalo ng anak ko sa jowa niya. I-open na natin, guys. Bukas pala ang birthday ng jowa niya. Tingnan natin kung ano ang regalo niya. Ano kaya yan? Ang laki, guys, oh. Ang laki. Laki niya. Hmm? Ano kaya yan? Excited naman ako, guys, na magtingin dyan. Ang laki, oh.
Oh no!
Ay, zebra. Helmet pala, guys. Helmet pala siya. I-open na natin. Tingnan natin kung maganda. Hmm, doble-doble pa ang ano. Doble pa ang ano niya. Wow. Wow. Ano pa? May oh, bag-bag pa. Wow. Magkano bili mo na?
Ano, one five. Nag-sale yan pero ang original price niyan two five. Ay, two five nine nine.
Ay, ito pala yung ano niya, guys, oh. Original price two five nine nine. Ngayon, nag-sale siya.
Nabenta lang one six.
one six lang. Wow, ang ganda niya, guys, oh. Oh, original.
Ay, oh, ang ganda, oh.
Tapos may free pang visor.
Anong pre? Ah, ganito ang gusto ni Papa mo, ah. May visor pa. Aba, may, may free pa siyang visor.
May free. Free yan. Para pag, ano, pag ito na, ano na, pangalan nun, pag na,
Pag nasira, ah, meron siya. Oh, wow. Ang ganda, guys, oh. Wow.
picture mo na. Puti. Puti, sabi mo, ano ito?
Iyan, kasama daw ang puti mag-video.
<laughs> Ano yan, puti?
Okay, thank you for watching. Please like, comment, share, subscribe, and click notification bell for more update to my upcoming videos. Alam mo guys, si puti ko, five months na itong twenty-two, June twenty-two. Okay, bye! Ang cute-cute ng puti.